Bahaw. Bahaw, bahaw, bahaw. Come, come, come. Wow, look. Bahaw, snabiro si Bahaw ah. Ito si Bahaw natin yan. Babae yata ito eh. Yung kanyang nanay at tatay nandoon sa taas. Yan na, bumalik na sa kanilang bahay-bahayan. Magbahay-bahayan na naman kayo dyan sa loob. <laughs> Pinapakangkon ko dito mga kalapatid eh. Tuwing umaga dito. Bago tayo magtrabaho, pinapalipad-lipad natin dito. At least eh, yung pakpak nila ma- ma-exercise din. Di ba? Nakakatuwa lang talaga sila mga kalapatid. Kahit kukunti na lang sila, ay nag-i-enjoy ako dito sa mga kalapati natin. Kasi yung marami, marami sila dati, masaya din. Kaso lang ay maraming mata na nakakikita at nagagalit. Hindi naman lahat ay masaya. Ayan, kaya binawasan natin sila. Yan na lang sila mga kalapatid, konti na lang. Meron tayo sa labas pero mga nakakulong din mga kalapatid. Hindi na sila ligaw na umiipot sila sa taas ng barko mga kalapatid. Ayun lang, thank you. Please follow, like, and share.